Kaya ang ibigin mo kung makakita ka ng higit sa isa. Para magbabago, tulad ng sinabi ko, ang pag-ibig ko'y para lang sa iisang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo naririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi.
Dahil sinurprise mo ako, may surprise din ako para sa'yo. Love you. Ay, joke lang. Ito, galing to sa Hong Kong, itong pinadala ko. Ay, <laughs> pinadala ko pati. Pinamili ko. Galing sa Hong Kong. Sana magustuhan mo. Ito.
Wow, pambihira.
Ito po. Tcharam! Sana magustuhan mo. Pampa, ano lang yan. Pampa-cute. <laughs> Para mas lalong gumanda. Maganda naman na dati. Dadagdagan ta lang.
Thank you po. Maraming salamat.
Buti na lang nandyan ka. Kayo pala. Para alalayan ako sa lahat. At grabe. Sobrang swerte ko talaga. Dami nagmamahal sa akin. Maliban doon.
Deserve niyo naman po yun.
Deserve nga.
Kasi ano, lagi po kayong nag-scout ng mga tutulungan.
Pero syempre, ipapasalamat pa rin ako kasi ang daming nagmamahal sa akin. Ng mga fans at syempre ang team. Sila Kuya Val at sila Rab. Yung isa lang nawawala eh. Yung isang pagmamahal.
Sino po?
Yan. <laughs> Namiss ko yan.
Yun po.
Yung mga mata mong yan. Napakaganda. Nangungusap sa akin. Parang kinikiliti ako eh. <laughs> Pero parang may gusto kang sabihin.
Ano, thank you po.
Thank you. Yun lang.
Hindi ko po inaasahan. Ang dami pong ano, pasalubong.
Siyempre, ganoon talaga. Pag bibigyan mo dapat ang special na tao, dapat siyempre, special, no? Saka, dinamihan ko na para Baka hindi mo magustuhan eh.
Kala ko po kasi wala po kayong pakialam.
Pakialam sa?
<laughs> Sa mga bagay-bagay po.
Pwede ba naman yun? Hindi yun mangyayari. Siguro sa iba, oo, pero ikaw, sa'yo, hindi. Hindi yun bagay sa'yo. Ako ang bagay sa... <laughs> Thank you. Walang anuman. Basta andito lang ako. Kung kailangan mo ng tulong. Kahit ano.